Pinag-uusapan nina Betsy at ng kanyang kaibigan na kailangan kumilos na nga siya agad-agad at gumawa na nga ng paraan kung papaano nga mabuntis nga siya nitong si Robert. Dahil yun ang kanyang pinakatatanging alas para mawala na nga ang pinirmahan niya doon sa kanyang prenup agreement kung saan wala siyang makukuha pagkatapos ng marriage kung sakasakaling sila ay maghiwalay.
Agad
Namang sabi nga nitong si Betsy na wag umano silang mag-alala sapagkat titiyakin niya na hindi mawawala ang kanyang trono at pananatilihin niyang makahiga siya sa kama ng pera, kaya gagawa siya ng paraan sa kahit anong paraan para lamang mawala na nga ang naturang agreement at may hawak siyang alas pagdating nga kay Robert. Samantala, hindi pa rin niya tinititigilan itong si Gerald. Talagang naglalaway pa rin siya at gumagawa ng paraan kung papaano nga maka-score dito nga kay Gerald. Samantala, ilang beses na nga siyang nabigo sa kanyang pagtatangka na akitin nga itong si Gerald. Dahil tuwing humahalik siya ay hinihindian siya ni Gerald. Sinabi nito na itigil na niya ang kanyang pag-iilusyon at dapat walang magkakaalam sa kanyang ginagawa. Minsan ngang nadarang itong si Gerald matapos nga na lumong-lumo siya sa kanyang relasyon dito kay Jenna dahil tila ba hindi na maayos ang kanilang sitwasyon. Agad siyang pinakalma nga nitong si Betsy kung saan alam nito ang uh, uh, pinakapaboritong gawin kung papaano mawala ang kanyang stress at kung ito ay naboboard, yun nga ay masahin ang kanyang likod. Tila biglang nagulat itong si Gerald dahil hanggang ngayon hindi pa rin nagbabago itong si Betsy. Alam na alam pa rin niya ang kasikas nga nitong si Gerald. Si Gerald na lamang ang umiiwas sapagkat alam niyang may asawa siya. Ito nga ay ayaw niya na mawala ang tiwala nga nitong si Jer- Jenna sa kanya. Pag-uwi niya ng bahay, agad niyang uh, roromansahin nga ang kanyang asawa. Subalit, tila baga nang lalamig itong si Jenna at wala sa mood sapagkat palagi nga itong busy, abala sa trabaho, kaya naman wala na itong lakas panahon para kay Gerald. Kaya naman naiinis ng husto itong si Gerald. Dito na nga kaya tutuluyan na tutuhanin na nga niya ang pangnunukso nga nitong si Betsy. At dito nga kaya may mangyari na sa kanila. Isang beses man ito, ngunit magbubunga na siyang magiging dahilan kung bakit magiging buntis nga itong si Betsy. Ngunit ito ay anak nga nitong si Gerald na siyang ipapaako niya kay Robert nang sa ganun ay magiging alas niya na siguradong hindi siya pagdadamutan pagdating sa mana dahil makikihati ang kanyang anak pagdating dito kay Jenna. Nga guys, ang ating pagkakaabangan. Sana nga ay mabubuking din ang ginagawa nga nitong si Betsy kung sakasakaling mang mangyari ang bagay na iyon. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye! Thank you!